Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is Rodriguez Mama Sagri Channel, a faith healer, also Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is a random gabay for the sign of Virgo. So Virgo, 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 welcome, welcome back to my channel. So ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Virgo signs ang ating makakagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa iyo ng ating Angel Spirit for the sign of Virgo. So let's see and watch this. Angel Spirit, please give me information po. Let's see. Angel Spirit, God, please give me information po. There's a Two of Pentacles with a balance. So, kailangan mo maging balance sa physical, mental, and emotional. So, kailangan mo timbangin. No, naman yung mga bagay na mahalaga. No, naman yung mga bagay na alam mo makakatulong for you. No? I feel sa maraming ganap, no? Parang feeling ko maraming ganap dito. And there's something, guys, with an Eight of Pentacles. No, just focus. Na mag-focus ka sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. Ano man yung mga bagay or resource of income na pinanggagalingan ng pera mo, no? Kailangan mo mag-focus, no? And of course, kailangan mong gamayan at pakiramdaman. No, hindi pwedeng ubos biyaya, no? Hindi pwedeng ura-urada, bira-birada. And this is something, the Seven of Cups, there's a lot of choices, no? And there's something and multiple options coming in. And there's a Ten of Cups with a happiness, so magiging masaya at magiging maligaya ka na. At the same time, guys, there's something high Pisces. There's a lot of hidden agenda at hidden enemies. So maraming misteryo sa likod dito. Now, there's something a mystery behind. Oh my goodness. Now, between the lines. Charis. And this is something the Queen of Swords. Now, clear the boundaries. No, linisin mo yung mga bagay na alam mo makakasira ng eksena mo. No, ngayon pa lang, himay-himayan mo na kagad. No, alamin mo, bususiin mo. No, ano yung magiging kahihinatnan ng bawat eksena at bawat action and decisions mo. What is the Two of Pentacles? Represent of there's something yung Emperor just being mature enough and being grounded. So, kailangan mo maging mature, no, sa mga bawat gagawin mo. No? Additional messages.
Represent, guys, with the Queen of Pentacles, being maturity and there's something good sense pagdating sa entrepreneur, how to manage and control it. Kailangan mag-focus ka. Na huwag kang magpapadistract. What is additional messages? Represent with the Temperance with a perfect timing. So this is the moment. No? Para pagkalooban ka na ng langit. No? This is something na maaaring magiging balanse. At this is the perfect timing for you na para ulanin ka na ng mga biyaya at marami oportunidad. What is the Ten of Cups? Represent with the Eight of Wands. So there's something, a past communication and past moment. Dito papasok ang mga panibagong eksena. No? There's something, a phone call, messages, and email kang matatanggap na magdadala sa'yo ng ultimate happiness. No? Kumbaga itong pagkaligayahan na to ay maaaring mag-umapaw. No? Dahil maraming paparating. What is the High Priestess? Represent with something the Eight of Swords, just being aware. No, there's a lot of hidden agenda. Ibig sabihin na napapalibutan ka ng toxic and negativities. Maging aware ka dahil hindi lahat ng kaharap mo ay maaaring totoo sa'yo. No? Some of them, guys, talagang hinahanapan ka ng eksena o butas. Mag-ingat ka. No? What is additional messages? So there's a three of swords. I told you, maraming saksak sa likod sa eksena na to. No, maraming nagpapanggap na o na ano na care sila sa'yo, mayroon silang concern sa'yo, sincere yung bawat eksena nila. Mag-ingat ka. No? Kumbaga, magaling tong maglaro ang kalaban mo, no? Nasa paligid mo. What is additional messages? Represent, guys, with the Nine of Pentacles, there's a blossoming na may paglago. You have a potential, no, para maging masagana ang pamumuhay mo at yung sitwasyon mo. Nga lang, talagang napapalibutan ka ng negativities around you. No, marami talagang umi-extra, marami talagang, diba, bumibida-bida. Oh, huh? What is additional messages? So this is the Six of Wands, where victory is yours. No, talagang magwawagayway talaga dito ang bandera ng eksena mo. Magtatagumpay ka. Basta mag-focus ka lang. Ano ba talaga yung priorities mo? Priorities mo at the same time yung hidden intention mo, no? Or target intention mo. And this is something the Nine of Wands, perseverance. So it means magtiyaga ka. No, magtiyaga ka sa ginagawa mo dahil napakalapit na para mapagtagumpayan mo ito. Additional messages. And of course, this is something, guys, with the Queen of Cups, emotional killing, na magiging kalmado na ang sitwasyon. No, magiging maayos na ang kalagayan at eksena mo. And of course, guys, there's something the Ace of Cups, nag-uumapaw na love offer. No, this is something a new love coming in. No? Or either, guys, mag-ingat kayo dito dahil mayroon talagang ome extra sa eksena mo. No? Maaaring, kumbaga, lumingki sa talagang humarot sa person mo. Or either, kumbaga, mayroong taong magpapakita kunyari ng intention niya sa'yo. No? This is something a love.
No, there's a Six of Swords transition, unti-unti ka rin dyan makakaalis. No, makakalipat ka ng trabaho dito, I see. No, at the same time, makakalipat ka rin ng bahay kung ano man to, no, territory. There's a Knight of Swords. No, there's a success driver. Magtatagumpay ka. No, bibilis ang tong takbong eksena na to. No, may mga bagay na panghahawakan mo. And there's a Three of Cups. A lot of celebration coming in. Maraming celebration na magaganap. No, and this is something, guys, with a star card for healing and recovery. No? Gagaling ka na rin sa iyong mga karamdaman, sa mga pinagdaanan mo, sa mga naranasan mo. May pag-asa na muling mamayagpag ka. And this is the King of Swords. Just being wise, intelligence, na maging matalino ka sa mga decision mo sa buhay. No? Kailangan mong maging wise, no? At pag-isipan yung bawat desisyon. And this is something Magician for manifestation. No? Lahat ng bagay na to kaya mong i-manifest, no? Nga lang, kailangan mo lang talaga yung manindigan at kumbaga panghawakan yung sarili mong kapakanan or sarili mong desisyon, no? Dahil meron dito marunong maglaro ng eksena, ha? No? Titi, na, there's something feeling victim. Mag-ingat kayo, no? Meron dito nang gaslight. Just be aware. No, because there's something, guys, with a strike of confident. Lakas ang mga loob mo, lakas ang mga pakiramdam mo. There's a tower moment for a major, major changes. Na malaking pagbabago na magaganap dito sa buhay mo. Maging handa ka, no? Maging palaban ka dito dahil magiging maganda na daloy ng sitwasyon mo. At sinasabi sa'yo dito, guys, na talagang babaguhin ito ang ikot ng kapalaran mo. Putulin mo yung mga bagay na alam mong hindi nagsiserve sa'yo. Mag-ingat ka sa mga taong pagkakatiwalaan mo. Mag-focus ka sa ginagawa mo. Especially sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. Maging balanse ka, kontrolin mo ang iyong, kumbaga, bunganga, no, at the same time, no, baka magkwento ka ng kung ano-ano sa tao na to. Hindi mo alam yung pinagkwentuhan mo, siya pala yung taong, diba? Tumatraidor sa'yo, hindi mo alam. So let's see what is additional messages for finances and career, love life, at kalusugan. Let's see and watch this. Okay, let's see what is additional messages for finances and career. There's a Ten of Wands, no? There's a lot of burden, no? Maraming mga obligasyon, responsibilidad, no? Na maaaring pasan-pasan mga yon. And this is a Four of Wands by celebration. There's a lot of movement talaga and changes, and there's something the world na magbabago na talaga yung eksena mo dito. Some of you guys, so sa trabaho mo, ang dami talagang toxic, no? Some of you magkakaroon ng celebration dito, there's a homecoming family gathering, or either makakalipat ka na ng trabaho, no? Sa ibang bansa na tong, kumbaga mapupuntahan mo. There's something, the world represents something success. And this is something the Hermit card na spiritual awakening, parang mumulatin ka dito, no? Parang magigising ka sa kamalayan, sa lahat na nangyayari sa iyo, no? And because this is something that Three of Pentacles for collaborations, no? Mas magiging maingat ka na Sa pakikipag-usap, pakikipag-ugnayan, there's a something decisions na nakapag-decision ka na dito, no? Hindi ka na maniniwala basta-basta with the Two of Swords in reverse. So let's see, pagdating naman tayo sa love life. Sa buhay pag-ibig, there's a Seven of Wands that you are being protected. Na protektado naman ang iyong puso at pag-ibig. Oh, there's the Lovers talaga naman, talagang natatangi, no, ang iyong pagmamahal na talagang pinagtagpo at maaring ipinagkaloob talaga sa iyo ng ating Maykapal. And this is something the Eight of Cups, for something moving forward, makaka-move on na kayo. No, makakawala na kayo from anxiety, sleepless nights. So, see, mawawala ni worries. Iwasan niyo mag-overthink ha, being paranoid dito, tamang hinala kayo. And there's something the Fool card. No, magtiwala ka sa ating Panginoon, no, nasa tamang proseso ka. No? Unti-unti na nagkakaroon ng changes and development, and there's the Hangman, baguhin mo lang yung perspective. No, magkaroon na ng respeto at disiplina. No? Iwasan mo na tong mga bagay na pinaniniwalaan mo na walang katuturan. Additional messages. Pagdating sa kalusugan, there's a Ten of Swords with the sabotage. Talaga may sumasabotahe sa iyo dito. No, may tumatraidor talaga sa iyo dito. And this is something the Judgment for a wake-up call. Parang pinapaalalahanan ka rin dito pay attention. No, tinatarget ka talaga sa kalusugan mo para ubusin lahat ng pinaghirapan mo with the Ace of Pentacles. No, may malaking oportunidad, may malaking pera paparating. Gusto nito mapunta lahat sa wala, no? Lahat ng pinaghirapan mo. No, maging aware ka, guys. And this is something the Page of Cups, tama ang intuition mo. There's something conclusion and intuition vibrations na maaaring tumutugma sa nangyayari sa'yo ngayon. No, at the same time, guys, there's something with the Three of Wands. The waiting is over. No, may hinihintay ka, maaaring dumating na. No? Maaaring makuha mo na yung mga bagay na hinihintay mo. Document, papers, no, na magbibigay stress sa'yo, no, darating na siya. And this is something the King of Cups, your person is very devoted. No, may others as ancestor guide. So thank you, Angel Spirit. Na may gumagabay daw sa'yo dito, mahal mo sa buhay na yumao. No, tatay mo to, or kapatid mo, or lolo mo, or something like that. So let's see what is additional messages tayo with the magical fairy messages. And of course, advices, and of course, a pick a card yes or no. No, ipapaliwanag ko lang kung bago ka sa channel ko, ang pick a card yes or no, pwede ka magtanong, no? Then of course, isa lang magiging sagot dyan, 1, 2, or 3. Pipili ka ng isa, then of course, comment down below kung anong number na napili mo para malaman ko kung umabot ka ba sa reading na to. So guys, no? Let's see, hanapin natin, hagilapin natin sa'yo anong mensahe sa'yo ng ating gabay. Angel Spirit, give me information po. Okay, with the magical fairy messages, ito na yan, guys. Angel Spirit, please give me information po. And easy does it, no? Stop trying so hard to control this situation. Na huwag mo ipilitin yung isang sitwasyon na alam mong hindi pa mangyayari. And you deserve is within reach, no? Ano man yung mga bagay na inaasam mo, kung nagtitiwala ka, mangyayari to at papabor sa'yo. No? Ibig sabihin, keep going. No? Huwag kang mapapagod, huwag kang mangangalay, huwag kang magsasawa. Get some exercise. No? Kailangan mo nga mag-stretching, no? Maggalaw-galaw, huwag kang mag-stick sa isang situation.
Now, let's see what is a Yin and Yang Oracle card. For Yin and Yang Oracle card represent, guys, with a dream, a message. No, may mensahe sa isip dito sa ating panaginip. No, maraming mensahe na paparating sa'yo. And there's a shadow where there's something, a moon. No, revelasyon. No, marami kang bagay na malalaman. No, ano man yung mga bagay na kinakatakutan mo, ilalantad nito, magugulantang ka. And this is something celebration. See? Ito na maaaring makamtan mo na, matanggap mo na ang regalo ng ating langit, ng ating Poong Maykapal, ng ating universe. No, na aring magiging magsagana at magiging maayos na ang iyong sitwasyon at kalagayan. What is the synchronicities represent what? Represent with an eagle. Some of you guys na talaga meron ditong eagle na nag-represent something, a message. May mensahe sa iyo ang ating gabay na maaaring idinadaan sa iyong panaginip. No, some of you baka nananaginip ka ng kung ano-ano. The request guys ha, comment down below kung gusto niyo tayo mag-upload tayo ng about sa mga panaginip, pangitain, anong ibig sabihin niyan. No? Then of course, ipapakita natin, ipapaloob natin yan sa second channel, sa another channel natin. Doon natin makikita yon, no? And this is something guys with a retreat. No, there's something disconnect from the world. No, makakawala ka na sa mundong ginagalawan mo or kailangan mo nang palayain yung sarili mo dyan sa sitwasyon na yan. And this something a solution. No, there's something a formula na talagang binibigyan ka ng mensahe na masusolusyonan na, binabatid at hinahatid sa'yo ng ating gabay sa panaginip mo kung ano yung magiging solusyon, no, sa mga problemang dumadapo o pinagdadaanan mo. And there's something independent, no? Kumbaga pagdating dito, kailangan independent kaya hindi ka dapat bumabase sa mga sasabihin ng iba. And there's a regret and mistake, no? May mga pagkakamali ka o kabiguan ka nagawa sa buhay mo na maaaring pinagsisisihan mo or either something cross-watcher out there, maaaring ikaw itong nagsisisi or nanghihinayang sa mga nangyari. And there's a grass and greener with the possibilities. No, ngayon, kumbaga, open arms mong tinatanggap ang mga posibilidad na nangyayari sa buhay mo. Diba? Let's see what is an angel's number represent what? An angel's number represent, guys, with a 24, 24 with a good times. You are worthy of affection, leisure, and pleasures. If you tell your family and friends how you feel, you find out you're on the same page and that can work together effectively. Many people are rooting for you. If you spread love, it will find its way back to you multiplied. So, ibig sabihin dito, may mga bagay na kailangan mong, kumbaga mag-share ng information with your loved ones, especially yung taong pinagkakatiwalaan mo. Baka parehas kayo ng eksena, parehas kayo ng nararamdaman, parehas kayo ng scenario. Just, kumbaga, kailangan mong humingi ng guidance. No? So, let's see what is the money matter represent what. With a money move oracle deck represent what?
Represent, guys, with opportunity. So, I told you, uulanin ka ng mga oportunidad sa buhay mo. No, kaya nangyayari ito na lahat ng bagay na to, ang solusyon ay maaaring napaparito. No, binibigyan ka na ng impormasyon na makakawala ka na. No, sa ano man yung sigalot, ano man problema ang pinagdaanan mo, unti-unti ka nang babaguhin at aalis dyan sa sitwasyon na kinasasadlakan mo. Kaya may mensahe na binabatid na kailangan mong pakinggan at paniwalaan. So let's see what is the part of the light represent what. Now, represent, guys, with a protection. So, ibig sabihin dito, you are also protected with the divine or either maaaring kailangan mo ng protection at pangalagaan yung sarili mo. I am divinely protected, surrounded by light and love at all times. I trust in the protection of the universe, knowing that I am safe, secure, and guided. No harm can come to me, for I walk in the light of divine protection. So alam mo sa sarili mo na ginagabay at pinoproteksyonan ka ng ating gabay, no? And there's a shadow work represent what? Let's see what is a shadow work represent what? And there's something self-compassion, growth mindset, and resilience. Embracing imperfections help you find strength. So see, kung mamahalin mo ano man yung mga bagay kakulangan sa sarili mo, even your flaws, no, magiging matagumpay ka, magiging malakas ka. No? Kung hindi mo iisipin at hindi mo dadamdamin ang mga sasabihin ng iba, magtatagumpay ka. Dahil ang pinaka pinanggagalingan yung tagumpay ay maaaring nakikita na sa kilos at galaw na hindi ka nagpapaapekto sa mga taong hinihila ka pababa. No? What is the what lies beneath with the hidden future? Ano yung mga bagay na nakatago sa hinaharap mo? Alamin na natin yan, guys. So let's watch this. Represent what? Represent, guys, with running away. So, kailangan mo na magpakalayo-layo. O kailangan mo na umalis dyan sa sitwasyon na yan dahil hindi na nakakabuti sa'yo yan. What is the additional messages with a clarifying for a love situation? Alam nyo guys, no, kailangan nyo panoorin tong guidance natin kasi in all aspect to eh. Career, finances, and health. No, na talagang binibigyan tayo ng mensahe at binubuo ko to sa inyo. No, talagang kinukumpleto ko para mahatid ko yung buong impormasyon, no? And this is something, guys, with the reciprocal lines. Navigate boundaries with grace, mastering the art of give and take in harmony. So see, ibig sabihin nito, unti-unti mo natututunan. Unti-unti mong napapahalagahan na kailangan mo mag-set ng boundaries, no, sa sarili mo na para hindi ka napapasukan ng kahit anong blockages na makakasira ng eksena mo or magpapagulo ng isip at puso at damdamin mo. No, para makapag-focus ka sa kung ano ba talaga yung purpose mo, ano ba talaga yung intentions mo sa buhay. No, ganun din sa pag-ibig. No, para yung pagmamahal at of course attention mo with your family ay hindi na magulo. No, para hindi nino man masisira, no? Let's see what is a clarifying for a life situation.
No, ito na yung pinaka-clarification, no, pagdating sa buhay mo. And represent with a stand strong. So see, tumindig ka at tumayo ng mas matibay at mas malakas. Ganon. With defense as your shield, find strength and in preservations of guarding in what matter most. So see, ano ba yung mga bagay na mas mahalaga? No? Tingnan mo ano man yung mga bagay na alam mong magdadala sa iyo sa sarili mong kapakanan. No? Alam mo yung mga bagay na alam mo kung saan ka lalago, lalakas, titibay. No? Dun yun mismo ang kailangan mong pahalagahan at proteksyonan. So guys, let's see what is a pick a card yes or no. So let's watch this. Okay, with a pick a card yes or no, ito na yun guys, no? Shuffle muna tayo that of course, kasi yung nakapili na number 1, ito na yung una. No? Unahin natin yung number 1. There is a number 1 represent with a yes. It's going swimming off the hook in the flow. No, ibig sabihin dito, kumbaga gagawin mong lumangoy ka sa sarili mong kumbaga sa sarili mong pamamaraan, no? Kumbaga sasabay ka na sa agos ng eksena. Number 2 represent with that number 2, there's a yes. Being shown the way, welcome with open arms. So see, kumbaga bukas palad mo na tinatanggap, no, ang lahat ng mga bagay, posibilidad na mangyayari sa buhay mo. No, hinahanda mo na at tinatanggap ang mangyayari sa iyo. And there's a yes, no? Talagang magtatagumpay ka. Number 3, there's a something I no, feel wrong, bad idea, manipulated, led astray. No, ibig sabihin nito, no, iwasan mo yung mga masasamang isipan or ginagawa, no? May mga iniisip ka dito na hindi kaakma-akma or hindi maaring nakakabuti sa'yo, no? Kung mayroon kang gustong gawin na alam mong mas lalo makakasama sa'yo, tantanan mo, itigil mo. No? Gumawa ka ng bagay na alam mong magpapalaya sa'yo sa situation mo. Wag kang gagawa ng isang bagay na alam mong kukulungin ka sa isang situation. No? Gumawa ka ng bagay na makakalaya ka. So guys, this is a random gabay for the sign of Virgo. So Virgo, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading na mga hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos of because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat po and see the next video. Bye-bye and babush!